I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light.
Kung wa gyud kay background sa Hebrew o Greek, mutuo gyud ka nga sila nang gitukod diya sa Mateo 16:18. Atong lantawon, human ini nga video, di na gyud ka mutuo nila nga nag-ingon nga sila ang gitukod unya kita mga sulpot. Atong lantawon, mga igsoon, padayon, ayaw gyud hunong paglantaw. Ang Mateo 16:18, ingon si Kristo, "I will build my church." Kanang pulong build, atong lantawon og sakto. Kay mura gyud pud ba sila sakto. Oh, kay sila ra may nga sakto. Arita sa Greek. Ang Greek nga gigamit kanang pulong build is oikodomio. Unsa man ang pulong oikodomio? Kanang pulong build. Kana bang mao bay pag himo ni Kristo sa simbahan, mao pa ba? Or naa na daan? Kay may kag "I will build" ay murag mag-construct pa og simbahan. Arita sa Greek nga word oikodomio. Ang word nga oikodomio, tulo ka meaning ana. Oh, number one, confirm. Oikodomio means confirm. Nagpasabot nga to establish the truth. So, aron pag-establisar sa kamatuoran. Sunod, to make something definite or certain. Iklaro gyud ang kamatuoran nga mao gyud ni siya. I-ratify or gi-approve ang iyang simbahan. Gi-verify, gi-validate ang simbahan nga naa na daan. Gi-solidify, gi-provide ang assurance sa kasiguruhan. Muna, kay doon na magyud simbahan, maigsuon. So nga na pa sa Buhat 7:38, nga naa na ang church in the wilderness. Ngano pa man nga magtukod, maghimo pa mas Kristo kang dili ang word nga gi pasabot ini is confirm, oikodomio. Nagpasabot nga establish niya ang kamatuoran. Oh, gi-validate niya ang church in the wilderness. Mao kana sa number 1 nga meaning sa oikodomio nga build sa English, oikodomio nagpasabot nga gi-confirm niya, igsuon. Gi-confirm. Karon. Sunod. Ang oikodomio, ang laing meaning ana is kuan kanang edify. Edify nagpasabot nga build up or strengthen. Ang church in the wilderness, gi-strengthen ni Jesus Christ. Wa siya nagtukod atong panahon na oy nga mao pa'y pagtukod. Nya Katoliko ang gitukod, dili kun dili gi-edify, gi oikodomio ni Kristo, gi-edify, gi-build up, gipalig-on, gi kanang gitawag siya og gi-instruct or gi-enlighten. Iyang gipa hatagan og gibukaton, iyang gihatagan og kahayag, gipun-an pag kahayag kay si Kristo man ang kahayag mo, enlightening through Christ. Mao kana ang ika-duha nga meaning sa oikodomio. Ikatulo, arita sa gitawag siya embolden. Verb gihapon ni siya. Embolden nagpasabot nga confidence. Oh, gihatagan ni Kristo og kumpiyansa ang iglesia nga naa na daan sa wilderness. Oh. Unya iya kining gikuan kanang iya kining gimotivate. Sa pa kanang panasigan ba, motivate kaya nimo ni ang simbahan nga natukod ng daan gi oikodomio ni Kristo, iya kining gi motivate. Unya gihimuan niya og kanang gitawag aron manotice, mura gi nagamit siya bold point kana ba, maklaro ba nga gibold niya sulat aron nga kini nga simbahan mao gyud ni. Wala kini nagpasabot, maigsuon, nga mao pa'y pagdukdok ni Kristo lansang o mao pa'y pagtukod og mga simbahan. No, naa na ang church, naa na ang eklesia, naa na ang church in the wilderness.
Nang kung wala kita kakabasa Greek word, kung sa Greek word anang build, ang mahitabo, mutuo dayon ka nga mao pay pagtukod. No, it's not. So, gani kag oikodomeo, nagpasabot kanang confirm, gi-confirm niya ang church in the wilderness nga mao to. Gipadayon ni Kristo, gipalig-on pag maayo, gi-edify, gi-embolden, gipaklaro. Mo na siya. So, naa na may so kining gi-build niya niya church, ngayon gi-confirm, gi-edify, gi-embolden, Sabbath keeping church ni siya. Hangtod nga pag-abot sa 530 to 7 798 AD, kining gi oikodomeo ni Kristo daw nawala kay katumang dako nga simbahan mo may naghari ang religio political power nga simbahan niabot sa Pilipinas, gipugos si Raha Humabon pagbunyag, pero napugos gito kay human sa pagig-away ni Ferdinand Magellan nga tukang Lapu-Lapu, napildi man ang uban nga mga sundalo ni Ferdinand Magellan, gipamatay pod ni Raha Humabon. Nana sa istorya, may klaro kay mo na nga ang kamatuoran sa church, the true church, nagpadayon ug ang Seventh Adventist Church mao kini ang gitawag Remnant Church ning katapusan panahon Pineda 12 17. Ang true church Pineda 14 12 nagatuman kanunay sa kabubut-on sa Ginoo. Wala gibutang diha nga ang gi-build ni Jesus Christ a Sunday keeping church. No, it's not. It's a Sabbath keeping church ug ang Remnant Church nagapadayon nga gitawag og Seventh Adventist True Church.
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light.
Ato ning tagaan og pagtin-aw kining mga gipangyawit sa atong higala nga pastoy sa Seventh Day Adventist. Naa siya mga lima ka punto nga iyahang gihatag o gi-present based sa video nga iyahang magsilbi presentation sa para sa ilang mga membro para kuno pag-justify nga ang ilahang pundok gitukod sa atuang Ginoong Kristo. Kung ato ang sabton ng iyahang presentation, makit-an og masabtan nato nga half truth ang gitudlo. Pag half truth man gud, wala na kalainan sa bakake. Wala na kalainan sa pagpamutbot. Nga naman, for example, kining niingon siya nga ang Remnant Church daw, ang Remnant True Church daw, ingon pa niya, mo daw kuno ang Seventh Day Adventist. So pagka Remnant ana nga wala man si connection dito sa biblical community nga gipunting sa balaang kasulatan. Ilabi na kanang iyahang ginaingon nga remnant kaning the Church of the Wilderness. So, wa man si connection din ha kay kung ato basahon ang Acts chapter 7 verse 36 to 38, refer man na nga church or kahal sa Hebreo, refer man na sa mga Israelita. Nya ang ilang religion Judaism, dili Seventh Day Adventist. So dili ma kana bitong dili nila maangkon nga ang kini nga Seventh Day Adventist Remnant Church dili ko nga nagsunod sa adlaw igpapahulay kamo na tinuod. Ngano man kay dili man kay kamo ang nagsunod sa adlaw igpapahulay, daghan man pud nga mga nagpa ila nga mga Christian church nga nagsunod pud sa adlaw igpapahulay. For example, kining Worldwide Church of God, kini nga Seventh Day Baptist ug uban pa. Naa pa man gani diri sa Pilipinas kining Church of God Jerusalem, Seventh Day Sanctified. O pareha man mo. Pero nganong wala man mo nagkahiusa in terms of organization? Di ba ang balaang kasulatan nagsulti nga nay usa lamang ka pagtuo sa Ginoo? Naa ba di usa ka pagtuo nga mismo gani kamo? Nagtinirahay gani mo. Di ba?
Ikaduha nga punto, ingon pa niya, sa kasaysayan daw kuno ang Simbahang Katolika mao daw niya ang naghupot daw sa religious political power pagtungtong daw sa 532 AD. Kini nga 532 AD manggod, panahon ni Emperor Justinian. Oh, ni Emperor Justinian the First nga tawag ining mo'y nangulo sa Eastern Empire at that time, kay ang whole Roman Empire, kung tan-awon man gud nato, bagsak na ang Western Empire nga kung diin na didto nahimutang ang Romano Katolikong Iglesia. Sa ingon pa niya, ang Simbahang Katoliko daw mo yung naghari ana nga panahon. Pag sure nimo ay, pagbasa lagi mo kasaysayan lagi, dili mo sige himo og chismis ba? Dili mo sige himo og tawag ining pamutbot. Ngano man kay kanang inyong mga membro, mga impierno na ang padayon mo pagpamutbot ninyo. Sa kana nga panahon 532 AD, kanang giingon ninyo nga nagsugod ang gahom sa Iglesia Katolika is a religious political power, dili na tinuod kay at that time even Emperor Justinian, pero okay pa siya. Pag-abot sa labi na sa katapusan, hapit na siya tawag ining namatay, iyahang gipang-entice or iyang gi-influence ang mga Eastern bishops not to follow the decision of the Pope from the Roman Catholic Church. Mao bitaw nga naay mga individual o mga particular schism nga nahitabo at the time nga nagbangga si Emperor Justinian ug ang Santo Papa sa Roma. So usa ka man pagharian na nga mismo si Emperor Justinian nang lutos man. Di ba? Unya kung imong ipadayon na 532 hangtod sa pag-abot sa 7th century, makita na nga ang Simbahang Katolika dili kay kapurma until Charlemagne. Mana ba makaingon ko ba nga asa mo lagi kuha ning kanang kusog sa ilang pagpamaka o pagpamutbot ba aron ingnon nga tinuod daw ni sila? Oh, kaya ang ilang base aning sa 532 manggod is kuan kining pagkambyo daw ni Emperor Justinian based sa mando ni Constantino sa pagkambyo daw sa adlaw ipapatay. Secular law man na, dili man religious law. Ug sa samang pagkaagi, si Justinian, dili man sa leader sa Simbahang Katoliko, naay leader ang Simbahang Katoliko at that time, ug mao nang Santo Papa sa Roma. Bakakon guning mo ang mga tawhanan ni. Nya ingon pa niya, kung nga mo-quote daw ta og St. Matthew chapter 16 verse 18, mura daw tinuod kung di ta makakaadto sa tawag ining Greek. Kung di daw ta kabalo mo basa sa Greek, pero siya mismo ang pag-quote niya St. Matthew chapter 16 verse 18, wa niya himaya og sakto. Hindi pa gid mao ang presentation. Nga naman kay ang exact term nga gigamit sa St. Matthew chapter 16 verse 18 dili oikodomio. Oo, yes, ang etymology niya from the oikodomio, pero ang tamang gigamit sa Greek term sa St. Matthew chapter 16 verse 18, oikodomiso. Sa translation pa, "I will build my church." So kung yung tag "I will build my church," katong word nga "I will build" o "I will," naa sa strong determination. So dili siya pwede maggamit kanang inyong interpretation as edifying, kini nga tawag ining nga confirming or embolden. Ngano man kay magamit lang na nga mga reasons nimo toy kung ang speaker ang iyang tumong og tinguha or ang iyang paggamit niya ana figuratively.
Pero the fact nga naay word nga "I will," mo bitaw oikodomiso, buot pasabot ana naa sa strong determination to establish that community. And ang katong object ana, ang katong eklesia. And kabalo man mo sa meaning sa eklesia, di ba? Ang eklesia, it is a convocation of people called out by God. So buot pasabot, siya mismo ang nagtawag, dili na na mao ang Israel. Dili na na mao ang Acts chapter 7 verse 38, ngano man kay ang Acts chapter 7 verse 38, mao man na ang present nga church or kahal sa iyang panahon nga iyahang naabtan na kung diin kung sa kuwan pa ba connected siya in the sense of administration of the faith nga gihatag sa Dios dito nila. So, kung sa kuwan pa, dili mao. So kanang imuhang embolden, kining edifying, confirming, magamit lang na siya kung figurative ang presentation sa speaker. Ang St. Matthew chapter 16 verse 18 dili figurative. Ngano man, number one, na a declaration. "And I say unto thee." Declaration na. Hari nga naghatag og declaration sa usa ka tawo nga iyang gipiyalan nga mag-administrate sa community nga iyang gitukod. Unya kanang giingon nga oikodomiso, buot pasabot ni ana naa sa strong determination to build the community, and that community mao na ang believers niya. Question, kana bang Acts chapter 7 verse 38? Believers ba na ni Ginoong Kristo? Iatras daw sa the verse 36. Naulipon ba na o na, na, naulipon ba na sa Ehipto sila? Nagbakta sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig. Unya kanang maong komunidad ha, kanang maong katilingban na mo'y naabtan ni Ginoong Kristo nga mao'y nagpapatay niya. Sa Ginoo ko taon, asa man ninyo nagikuha? Ano? Oh, nanapay lain nga literal gyud. Ang pagtukod, pag-establish og community ha, dili kay building nga kanang sama sa interpretation nga building ang gitukod, no. Oh, pag-establish og community. Kanang giingon niya, "My church," kanang personal pronoun na tawag ining my possessive pronoun rather. Possessive pronoun nga "my church," buot pasabot siya na nag-iya. Ano man kay siya may nagtukod. Di ba? O katuman na sa Daniel chapter 2 verse 44 nga I will be ang Dios sa langit magtukod og gingharian nga dili gayud malumpag. Dili na mao ang Church of the Wilderness. Dili na na mao. Bag-o na ng iglesia. Bag-o na na. Og kana nga iglesia, sumala pang San Pablo, si Kristo ang ulo, ang iglesia maoy iyang lawas. Wa man sulti San Pablo nga iapil tong tawag ining mga Hudyo nga kabahin sa iyahang iglesia. Ngano man kay ang kabahin sa iglesia nay usa lamang kapag usa ka Ginoo. Nagila ba yung mga Hudyo ang Kristo nga Ginoo? Di ba? Tarungan lagi na pagkot-kot lagi Greek Greek lagi kay nabi giingon sa panultihon nga little knowledge is very dangerous. <laughs> Ato ang ko ano na ba? Ato ang kana bitaw nga mga di ta magpamao-mao kung baga. And naapag kanang exaggeration na gisulti si Kristo. Pag ingon niya, "Even the gates of hell shall not prevail against it." So katong inyong claim nga after sa 532 Nawala ang iglesia, nabalik lang sa pag-abot sa inyo, mahimong bakakon si Kristo. Nga naman, di katong iyang gitukod, ingon niya, bisan ang ganghaan sa impero, di makabuntog niya ang inyong nabuntog. Nawa, nibalik lang pag-abot ni Ellen G. White. <laughs> Gihimo man ninyong bakakon si Kristo, pero ang Kristo ay ito bakakon. Ug way bisan gamay bakak nga migawas yung baba. Kamo ang bakakon. Kining atong pastor nga amigo mao ni ang tawag ini nga namakak ani karong panahon na. Nabantay-bantay ta kay ang mga bakakon karong panahon na di lang kay bitin og kaning trumpang dadon ang mga bakakon karong panahon na magbitbit og Biblia sama aning pastoya. Diba? So, mahitabo nga kanang giingon nimo kanang build nga gisgutan din na dili na figurative kun dili declaration literal. Yabi gini mawa kay ingon pagud niya, "Ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan." Buot pasabot di ni mawa ning maong iglesia. Kung di na mawa ang kanang maong iglesia ha, buot pasabot existido sa tanang panahon. So kanang ingon ninyong remnant remnant mo, <laughs> binutbot na. Eh, wa mo connection anang tawag ini nga biblical community gisulti diya sa Acts chapter 7 verse 38. Binotbot ng inyo, puro ra mo tawag ining claim nga wa mo ebidensyang malatag. Napakipagpamutbot ingon na siya gipugos sila Humabon. Obi kaysa mga istorya bi nga misulti nga gipugos si Humabon, kabalo baka ang background ni Humabon nganong gidawat na si Ferdinand Magallanes tungod kay naay threat against Lapu-Lapu ug uban pang mga tribo. Mo ang gidawat kay para na si Alay, wa sa gipugos. Wala sa gipugos. Yes, after tawag ini nga Magellan, gipamatay niya ang katong mga sundalo ra pod. Pero ang question, nakatisok ba or naturok ba ang gitawag pagtuo sa Cebu? Tanawa kung Cebu gud ron. <laughs> Magtuki lagi, magtuki ba? And from 532 until sa 1798, ang Simbahang Katoliko independent. Ug dili pod siya makamando sa mga gobyerno. Gani, kung imong tan-awon ang history, grabe ang iyahang struggle pag ang gobyerno na ang mag-apil-apil niya. So mo na dili ba makaktuy kay ang amahan biya sa mga bakakon ang yawa. Mo na nga ayaw pagpatuo nga tinuod lang imo ang gitudlo kay sigurado gyud ko ana kanang imong gitudlo dili gyud na tinuod. Based lang sa iyong.